Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi si Richard ang may third party. Ito ang ichinika ni Ogie Diaz bilang paglilinaw sa isyong hiwalayang Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Sa Ogie Diaz Showbiz Update YouTube channel, isang source umano ni Ogie ang nagsabi na masyadong unfair kay Richard ang mga lumalabas na issue. Una ay naiturong third party si Kazel Kinouchi matapos makuhanan ng larawan na kasama ng aktres sa isang sasakyan si Richard at ang dalawang anak nito. Si Kazel umano ay hindi third party at kapitbahay lang ito ni Richard. Kasama pa mismo ang asawa ng aktres sa Halloween event kung saan nakitang kasama ito ni Richard. Ikalawa ay hindi umano nambubugbog si Richard dahil kung totoo ito ay tiyak na nagreklamo na si Sarah at nagsampa na ng kaso na violence against women and children o V A W C. Sinabi pa ng source ni Ogie na ang may third party ay si Sarah. At hindi ito lalaki.
Kaya lang nga, sabi ng aking source, eh, walang third party, hindi nang bubugbog si Richard. At yun nga sinasabi na hindi si Richard ang may third party.
Ha?
Ang sinasabi nitong aking source, si Sarah Lahbati ang may third party. Yun nga, ang sinasabi sa akin ng source ko, eh, hindi lalaki.
Oo. Kagaya mo?
Dagdag pa ni Ogie na narinig din niyang inaayos na ang annulment ni na Richard at Sarah. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.